Yung sa totoo lang mga Bokatribs, dito sa ginaganap na hearing kung saan ay dinidinig yung tungkol pa rin sa di umano ay maanomalyang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magpahanggang sa ngayon ay ayaw pa nilang tantanan. Alam niyo mga Bokatribs, dapat matutulog na ako ngayon pero bigla akong naisip, parang baligtad ang nangyayari, ano? Kasi dapat itong ating pamahalaan, dapat ito ay magpatupad ng paglaban doon sa mga asunto at doon sa may mga kaso ng mga tao. Pero sa nangyayari ngayon, parang baligtad eh. Para bagang ang gustong gawin ng Senado ay protektahan nila yung sinasabing may pagkakasalang nagawa sa ating bansa. Tila baga ang gusto ng mga senador na nagkataon na ang isa ay kapatid pa ng ating Pangulo, ay tila baga ang gusto ng mga ito ay protektahan pa nila at bigyan pa nila ng pagkampi itong di umano ay sangkot sa EJK at siya pa di umano ayon doon sa mga biktima ay siya ang mastermind at itong tinutukoy natin ay si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At para bagang hindi pala dapat ganon ang tamang pag-aresto doon sa isang tao na nagkasala. Eh sa bagay, wala nga tayong sinasabi ng direktang pagsasaad na siya ay nagkasala na sapagkat siya naman hindi pa nahatulan. Pero gayon pa man, eh dapat naman sana itong usaping ito ay kung sakali na dumating yung kapanahunan at naghumusga na ang ICC at sinabi ng ICC na guilty to the crime or into the crime that has been committed by the person of interest, eh sana doon po magkaroon ng mga hearing bilang protesta sa nangyayari. Eh hindi po baligtad eh. Ang nangyayari po ngayon, eh wala pa pong conviction, wala pa pong nangyayari, eh para po bagang pinipreempt na. Para po bagang napipreempt na ang pag-uusap na may kinalaman po diyan sa usapin yan. Pagkatapos nasamahan pa po ng drama nito pong si Senator Robin Padilla. Abay sukat po baga naman kayo na nag-walk out sa pagdinig at di umano ay hindi raw po kinaya, ha? Ang mga sinasabi po nung pong bigyan po ng pagkakataon na magsalita po itong si Senator Bong Go. Abay umiyak si Senator Robin Padilla. Abay matay ko man pong isipin ano pong dahilan para po siya'y umiyak. Ganyan po ba ang kanyang gagawin? Kapag ka po siya'y kumampi sa isang tao at ang pinag-uusapan na po ay ang kalalagayan po ng ating bansa, eh kalilimutan po niya, tatalikuran po niya ang usapin para po sa mga mamamayang kanyang pinaglilingkuran at para po sa bansang kanyang pinakikinabangan at kanya pong binibigyan ng proteksyon dapat.
Aba, ay dapat pong malaman itong si Senator Robin Padilla, mga Bokatribs, na siya po ay senador ng bansang Pilipinas. Hindi po siya senador ng Davao o senador po noon pong sila dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alam niyo po ang ipinakita po at ipinamalas na ito ni Senator Robin Padilla. Ito po'y kapuri-puri at kahanga-hanga lamang doon po sa kanilang mga kaalyado. Pero doon po sa mga katulad po natin na hindi nila kaalyado, eh ito po ay pagpapakita ng kahinaan. Ganun pala po siya. Siya pala po'y matapang kapag ka pong pag-uusapan ay sa mga usaping pabor siya at siya po ay lulutang. Pero sa mga usapin po tungkol po sa kanyang kinakampihan at sa kanyang sinasamahan, mahina pala po siya. At mismo po palang ang bansang Pilipinas na kanyang pinaglilingkuran ay handa niyang talikuran. Alang-alang po sa isa pong kanyang pinaglilingkuran. Aba, ay talagang kakaiba po itong si Senator Robin Padilla. Akala po marahil dito makakakuha po siya ng simpatiya. Ha, doon po sa mga tao na hindi nila kaalyado. Eh, sa tingin ko po, eh, para pong malayo po ang ikinilos pong ito ni Senator Robin Padilla. Tila po malayo ito sa dapat po ay kanyang ikinilos bilang senador ng atin po ng mga inang bayan. Bilang senador po ng bansang Pilipinas, mas nararapat po sa kanya, mga Bokatribs, ipagtanggol po niya ang ating inang bayan. Ipagtanggol po niya ang soberenya ng atin pong bansa. Hindi po soberenya ng kung sino lamang po na gusto niyang ipagtanggol, sapagkat ito po ay direktamenteng mali at hindi po ito nararapat. Kaya't ito po lamang ang akin pong panawagan kay Senator Robin Padilla. Hindi ko po iminamali at hindi ko po minamasama ang inyong ikinilos. Ang sa akin lamang po, sana po nagpakita po kayo ng malasakit at pagmamahal po sa ating inang bayan. Malasakit at pagmamahal po sa mga tao na inyo pong pinaglilingkuran, hindi po sa iisa lamang. Sana po pumatak din ang luha nyo doon po sa mga naging biktima ng EJK at hindi po doon lamang po sa iisang tao na inyong sinasamahan at sinasangayunan. Doon lamang po pumatak ang inyong mga luha. Sana po kagalang-galang na Senator Robin Padilla, sa mga darating pong panahon, sana po ang inyong luha din ay umalon sa inyong mga mata dahil po sa habag at awa ninyo doon po sa mga tao na nagbuwis ng kanilang buhay nang dahil lamang po sa sila ay napagkamalan, nang dahil lamang po sa takot na sila ay pwedeng maging testigo, nang dahil lamang po sa takot ng mga tao na sila po'y patahimikin.
Sana po pumatak din po ang inyong luha at sana po dumating din po ang araw na pagdating po sa kapakanan ng higit na nakararami at hindi nyo po kinaya ang pinag-uusapan, sana po makita rin po namin na mag-walk out kayo sa kalalagayan po ng usapin tungkol po sa mahihirap nating mga kababayan, sa kalalagayan po ng usapin tungkol po do sa mga naging biktima ng EJK at sa kalalagayan po ng mga usapin na may kinalaman po ang soberenya at seguridad po ng bawat isang mamamayang Pilipino. Hindi po ang seguridad at soberenya nag-iisa lamang po na tao na gusto po ninyong paglingkuran. Alam nyo, Senator Robin Padilla, para pong naalaala ko, noon pong makita ko na nag-walk out po kayo sa Senado dahil po sa hindi nyo makayanan ang naririnig nyo po na sinasabi ni Senador Bong Go. Alam nyo po, naalaala ko po ang ilang mga eksena na ginawa ninyo sa pelikula. Kaya sabi ko po, parang hindi na po ako nagulat sa pagpatak po ng luha nyo at sa pagwo-walk out nyo. Sapagkat may mga ilang pagkakataon po na yan pong inyong hakbangin at yan pong ganyang mga gawain ay nakita ko na rin po sa inyo noon pong gumagawa kayo ng pelikula. At sa mga eksena po sa pelikula na inyong ginagampanan, na inyo pong ginampanan. Kaya Senator Robin Padilla, umaasa po kami. Sana po dumating din po ang panahon na makita po namin pumatak ang luha ninyo kapag ka po dumating na ang formal na paglilitis at marinig nyo na po ang panig noon pong mga taong naulila, naulila sa anak, naulila sa asawa, naulila po sa kanilang sarili at sa kanilang kalalagayan sa kanilang buhay. Yun pong mga anak na nawala ng ama. Yun pong mga asawa na nawala ng asawa. Sana po makita rin po namin ang pagpatak ng inyong luha kapag ka po narinig nyo na ang panig ng mga nag-aakusa kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.